We are expecting a deficit of one point six trillion pesos. That will mean one hundred thirty-three billion per month, four point four billion per day na uutangin natin, or one hundred eighty-five million pesos per hour.
Yes.
Nakakatakot, di ba?
Totoo po yun.
Mariing pinuna ni Senadora Imee Marcos ang Malacanang dahil sa pagpigil sa paglalabas ng animnapu hanggang walumpung bilyong piso mula sa twenty twenty-five General Appropriations Act. Sa pagdinig ng Kamara, inamin ni Finance Secretary Ralph Recto na hindi ito inilabas ng palasyo dahil hindi umano nakaayon sa prioridad ng administrasyon. Dagdag pa ng senadora, tanging sa kaso lamang ng aktual na kakulangan ng pondo na ideklara ng Development Budget Coordination Committee, maaring hindi ipalabas ang pondong nakalaan. Giit naman ni Marcos, malinaw sa konstitusyon na labag ang hindi paglalabas ng pondong inaprubahan ng Kongreso. Nasa Article four, Section twenty-nine ng nineteen eighty-seven Constitution na walang pera ang dapat ilabas mula sa Treasury maliban kung may appropriation na ginawa ng batas. Maaari ring ideklara ang grave abuse of discretion ang hakbang ng Pangulo kapag dinala sa Korte Suprema. Posible rin ito maging basihan ng impeachment dahil nakasaad sa Article eleven, Section two ng Konstitusyon na ang culpable violation of the Constitution o tahasang paglabag sa saligang batas at betrayal of public trust o pagtataksil sa tiwala ng bayan ay malinaw na grounds para dito. Para kay Marcos, hindi dapat gawing instrumento ang pondo para gantimpalaan ang mga kakampi o gantihan ang mga kritiko. Aniya, kung walang kakulangan sa pondo, obligasyon ng ehekutibo na ipatupad ang batas.
Secretary Boss Recto, magkano yung budget natin for twenty twenty-six?
Uh, roughly six point seven trillion.
Ano po yung projected na revenue po natin?
Uh, roughly five trillion.
That's why you said you we are expecting a deficit of one point six trillion pesos for next year.
Mo- more or less, cash deficit, cash, yes.
Gas.
Yes.
And uh, that will mean one hundred thirty-three billion per month, four point four billion per day na uutangin natin, or one hundred eighty-five million pesos per hour.
Yes. That is correct. That is correct.
Nakakatakot, di ba?
Totoo po yun.
Ah, pero sabi mo kanina, wag, kay, wag tayong mag-alala kasi alam nyo, mara, nasa ano pa naman ito eh, manageable, sabi mo kanina.
Correct. For, for as long as we grow faster than the debt, if the economy grows faster than the debt, then we outgrow the debt and we pay down the debt. Ang masama, ang masama, if the debt is growing faster than the economy.
That is the problem. Yun nga eh.
Yes, sir.
At ah, ano na yung outstanding debt natin ah, sa ngayon? Uh,
Roughly seventeen trillion.
Uh, seventeen trillion, uh, what is the debt to G D, uh, G D P ratio?
Uh, sixty-one percent because the economy is roughly twenty-eight trillion. But that's one benchmark. There's another benchmark, yung general government debt. Doon naman, mga fifty-seven percent lang tayo. At katulad nung nabanggit ko kanina sa presentation ko, meron naman tayong upgrade sa ating mga rating agencies dahil nakikita nila na uh, the economy is still growing faster than the rate of our debt. At ang mahalaga, we reduce the deficit over time.
Kasi ang sinas oh, yung aking mga kaibigan na mga pessimists, sabi nila, uh, alam mo, yung comfortable na ratio is sixty percent.
Mm-hmm. Uh, tama po yun.
Eh, ngayon, eh, na-breach mo na yung ano eh, parang lumampas na tayo ron.
Nung araw, di, de, depende yan kung ano ang debt mo. Katulad nung nabanggit ko kanina, seventy percent of our debt is domestic.
Hindi, sixty-nine percent na sinabi mo kanina.
Oh, sixty-nine, seventy percent, roughly seventy percent, yes.
Okay, roughly. Kasi tinatandaan ko lahat ng sinasabi mo, boss.
Uh, tama po yan. Tama po yan. So to be exact, sixty-nine percent ang domestic.
Ganito eh. Uh, okay.
Oh.
Ang sabi mo kanina, uh, pumayapa tayo because, you know, do, ang domestic natin ay uh, sixty-nine percent.
Mm. Mm-hmm.
At lahat naman ng yan ay uh, napupunta na dagdag na kita ng ating mga kababayan.
Correct. Utang natin sa ating sarili. Tama po yan.
Yes, sir.
Yes, sir.
Uh, ang problema, kamukha nung napapatunayan sa aming mga pagbubungkal nitong mga flood control, eh, mukhang yung mga ibang nauutang natin na ito nga ay naitatawid natin sa mga projects, lalo na yung flood control. Uh, kahapon lang na naka-establish na kami ng uh, dalawa na ghost projects. Ang totoo niyan, binubungkal namin, there are about sixty potential flood control projects na ghost. Eh. So kasama dito ay itong sixty-nine percent hindi bumabalik sa kita eh, kasi puro ghost ang nangyayari. Ito yung, ito yung nakakatakot, uh, Secretary.
I agree with you. At katulad ng nabanggit ko kanina, we have to grow faster than the debt. So halimbawa, kung yung flood control yan, nagastos ng tama yan, mahigit dalawang daan libong trabaho na ibigay sa ating mga kababayan. At siguro yung ekonomiya natin hindi lang lumago ng five point seven percent o five point nine percent in the last three years on the average, kung hindi mas higit pa. So nakakalungkot talaga itong problema sa flood control. At siguro, meron din akong gustong, uh, kung mamarapatin po ninyo, maybe I can show you one slide dahil baka makatulong sa ating committee. Maybe I can show the D P W H slide.
Uh, meron akong slide na nakita at, uh, at tayo naman, matagal na rin tayo sa Kongreso at sa Senado, at siguro ito makakapagbigay ng konting kaalaman kung bakit siguro lumaki yung flood control projects.
So we need to grow by how much in order to achieve this?
Okay, if the deficit will grow by five point five percent this year and the economy grows by, re-, in real terms, huh, by five point five percent, then equal lang. If the economy, that's correct.
Wha- But we need to overtake, you know, uh, kasi dapat mas mabilis ang growth natin sa economy.
Correct. Uh, correct.
So what should be the growth, ideally?
So halimbawa, correct. So today, we expect the economy nominally to grow roughly about seven point five percent to eight, nominally including inflation, and the debt will increase by about five point five percent. Another way of looking at it, halimbawa, if, uh, uh, if interest rates are at six percent, pag umutang ka, and inflation is at three, your real cost of money is three.
Yes.
If the economy grows by six, panalo ka ng three.
Kaya nga, yung seven point three must be achieved na growth natin sa economy.
Apa. Yes. Anything higher than the rate of debt is positive.
At the very least, seven point five.
Anything higher than the rate of debt, the increase in the rate of debt is positive.
But ideally, we need to grow at seven point five para lang
Ideally, if we could grow faster than that, even better. No, kasama ng nominal yun, ah. Oo, nominal yun. Apa.
yung collection effort natin sa tax, uh, Secretary, comparable ba yun dun sa collection effort ng mga Asian countries?
Yes. Apo. A very good question.
Kasi baka, baka yun ang ting dapat nating tingnan, di ba?
That is correct. That's correct. Very good question. Yes, we do have a slide on that. Uh, the average revenue to G D P ratio in ASEAN is sixteen point five percent. So tayo, nandun tayo sa sixteen point five percent. So lahat yan pinibenchmark namin sa D O F.
Okay tayo.
Tinitignan natin yung mga international best practices at dito sa ASEAN, yung benchmark dyan, yung revenue to G D P, roughly sixteen point five, nandun tayo. Ang ASEAN average is sixteen point four. So tayo last year, sixteen point five, so zero point one, mas maganda yung atin.
Kasi Secretary, Mister Chair, uh, nung binabalikan ko yung ating uh, nakaraang uh, kasaysayan, nineteen sixty-five, for example, uh,
Mm-mm. One year old pa lang ako noon.
wala ka pa siguro noon.
Uh, one year old, one year old. Uh,
Si Chairman, wala pa eh.
uh,
Ah, Per capita G D P, we're number two in Asia.
That's correct.
Pagkatapos tinitingnan ko yung, ha?
Sunod sa Japan. Sunod sa Japan.
Sunod tayo sa Japan.
Tama.
Pagkatapos talagang maiiyak ka, malulungkot ka, bakit paunti-unti tayong bumababa?
Mm.
Hanggang sa ma-overtake na tayo ng Brunei, na-overtake na tayo ng Singapore. Hang, dahan-dahan, ngunit consistently na-overtake tayo per capita G D P.
Mm.
Nakakaiyak talaga, na-overtake na tayo ng Malaysia, na-overtake tayo ng uh, Thailand, and then uh, uh, Indonesia.
Mm. Mm. Tama po yun. Nakakalungkot talaga.
And officially, last month, we were overtaken by Vietnam. Tama po?
Uh, size of the economy, I think mas malaki pa rin ang Pilipinas ng konti.
Yes, but I am talking about per capita G D P.
But trajectorily, I think tama. Yeah, that's possibly, yeah.
Officially, na-overtake na po tayo.
That's correct, yes. Mm. Correct.
Huwag na po sana tayong papayag na ma-overtake pa tayo ng Myanmar, Cambodia, o kaya Timor-Leste.
Opo. Ah.
Baka maiyak na po tayong lahat, Secretary.
And, and that's why we got we gotta get our act together, both the executive and Congress.
Yun nga po eh.
Yes.
Ah, Secretary, magsasegue ako ng konti.
Opo.
Meron po kasi akong panukalang batas. Dahil nire-review ko po yung mga ayudang nangyari sa panahon natin ngayon. Meron po tayong limang klaseng ayuda eh. Yung isa po, conditional, ito po yung four Ps. Yung iba po, walang guidelines, walang condition. Meron tayong M A I P, meron tayong A I C S, <laughs> meron tayong uh, TUPAD, meron pang AKAP yata, ma'am. Eh, AKAP. Pagka po sinuma natin itong limang ayuda na binibigay sa ating mga kababayang nasa panig ng Maralita, Secretary,
Opo.
eh, correct me if I'm wrong kung uh, nagkamali ako ng pag-compute, pero, pero parang one hundred ninety-four billion pesos lahat eh.
Ah, tama po yan. Karamihan yan sa D S W D.
Yes, sir. Ngayon po,
Pag sinama mo pa yung M A I P, Tupad, sa DOLE, mas malaki pa yan.
yung, yung M A I P sa health yan, yung TUPAD, the, uh, the uh, DOLE, yung A I C S, D S W D, and so on and so forth.
Opo. Yes, yes. That's correct, correct. Mas malaki pa.
one hundred ninety-four billion pesos. Ngunit wala pong record kung ilan po yung nabibigyan. Kasi naghanap po ako, uh, nagtatanong-tanong, talagang hindi ko po ma- ma-ascertain kung talagang yung limang ayuda na yon ay napunta dun sa talagang dapat kapuntahan.
Ay, alam ko. Ah. Yeah.
Ang iniisip ko po kasi, yung pinakamahirap nating segment sa population, numbering about five point five million households or about twenty-five million to twenty-seven million poor Filipinos. Sa estimate ko po, Itong lima na ito na kung ito'y naibigay talaga sa talagang targeted na sektor, baka naging, naging maligaya naman siguro. Pero dahil nga walang datos, kung talagang naibigay o hindi, eh, nagpasya po ako na gumawa ng isang uh, medyo may pagkaradikal, pero, pero baka practical, baka sumang-ayon naman po kayo.
Mm.
Ang akin pong naisip, nakita ko po kasi yung napakataas po na presyo ng kuryente sa ating bansa. Naisip ko, Mister Secretary, na imbes na ayuda na lang ibigay natin, na wala namang datos kung na ito'y naibibigay sa about twenty-five to twenty-seven million Pilipinos, hindi ba maganda ka ako sa bill ko na lahat ng kumukonsumo ng elektrisidad, uh, let's say two hundred to two hundred thirty-four kilowatt hours,
Mm. We just Ah.
ilibre na po natin yon. Kasi po, pag kinuwenta ninyo yon, that will only be one hundred twenty billion pesos.
Mm.
Makakatipid pa po tayo ng about seventy-four billion.
Line subsidy rate.
Eh ito, sigurado pong nasa kanila, direkta na nating maibibigay.
Ah.
Kesa naman sa kolektahin po natin, pagkatapos ipamimigay bilang ayuda, wala namang guidelines,
Lifeline subsidy rate. No, not that. Talking about that. Libre. Oo, oo, oo.
hindi po ba practical yun?
Yeah. Yeah. Um, ang pagkaalam ko, meron pong data ang D S W D kung ilan yung natutulungan ng four Ps.
Yung four Ps po, walang masyadong problema doon sapagkat conditional po yun.
Correct. Correct. So may Correct.
At yan po merong guidelines.
So may
Pero pagka yung M A I P na po, yung A I C S, yung TUPAD, lalo na po yung A K A P, talaga pong wala na yun.
Okay. Uh, yung pagkaalam ko, may data yan, ang uh, four Ps, no? Ang pagkaalam ko, kung talagang titignan nila na mabuti, meron din data ang D S W D sa A I C S.
So meron pong data sa papel, pero pag nagtanong po kayo on the ground, sapagkat lalong-lalo na po nung panahon ng eleksyon na po ako'y nagtatanong, talagang sinusuyod ko, kung minsan po eh, ang, uh, ang audience is about forty thousand to fifty thousand people, talaga pong tatanungin ko, sino po ang nakatanggap?
Correct. Oo. Oo. Mm. Mm. Mm.
Wala pong sumasagot eh.
Mm.
So kailangan pong ma-check. Kaya ko na nasabi na mas mabuti pa yata, mas practical, na ibigay na lang natin na parang subsidy sa kanila.
Opo. Oo.
Siguradong mapupunta sa kanila, walang corruption, wala pang magpapasikat na politiko na akala mo galing sa kanila.
Ang alam ko rin, doon sa Lifeline subsidy, meron tayong uh, pagka below one hundred kilowatt hours ang gamit mo, meron, mer
Hindi po, twenty kilowatt hours lang ang nasa lifeline po.
O, di, ulitin ko lang.
Hindi po one hundred twenty.
Yeah, ulitin ko lang. Pagka seventy-one to one hundred kilowatt hours, may diskwento ng twenty percent.
Pag zero to twenty kilowatt hours, one hundred percent libre. Pagka twenty-one to fifty, fifty percent. Pagka fifty-one to seventy kilowatt hours, thirty-five percent. O-, open talaga.
Kabisado ko po yung Secretary, ladderized po yan.
Opo. Opo.
Katapos-tapusan po ang lifeline, twenty kilowatt hours.
Yes.
Parang ang isang ang isang bahay nagsindi ng, uh, nagsindi ng ilaw isang araw, yung twenty-nine days, hindi na siya gagamit.
That's correct. Mm. Ah. Pero ang pagkaalam ko dito, hindi napapatupad to.
Hindi nga po. Kaya nga, ang gusto ko lang pong uh, uh, sagutin ninyo, mas practical po ba yung iniisip ko na invest na po ayuda na, hin- na wala naman po talagang malinaw kung talagang ito'y kinapupuntahan talaga ng targeted sector.
Yeah. Mm. Mm.
Doon na lang natin ibase kasi po,
Ako, ka-, kaya ako binanggit ito, ako sang-ayon ako na dapat patuparin natin to at kung kinakailangan, i-adjust natin na mas mataas.
ayun, akala ko kasi kukontra ka kanina, Secretary.
Yes. Hindi, sang-ayon nga ako eh.
At dadagdagan mo pa pala.
Ah, kasi rine-review na rin namin to ngayon dahil alam namin na hindi napapatupad.
Ayan. Salamat po. Salamat po.
Opo.
Ngayon, uh, kay Secretary Pangandaman, I miss you yesterday. Kasi ikaw ang inihintay ko eh. Kaya lang nandito po kayo, kaya pinatawad, pinatawad ko na kayo.
Pero sila po, nandoon po, sir.
Ah, nan, si Mister Toledo nandun eh. Oo. Pero kagaya po ng tinatanong ng mga kasama ko, tama lahat yun eh. Kasi po ang una kong initial na datos na hiningi ko sa inyo, yung diferensya ng N E P at saka nung G A A, talaga pong napakalaki ng diferensya. Ang itatanong ko na lang sa inyo, ba't basta kayo pumapayag ba? Kasi nung ibigay po ninyo yung mga N E P ceilings po, for example, D P W H na lang, ah, may, may target po kayo eh. Kasi katulad po nitong six point seven trillion, hindi naman po ito uh, mare-record ng ganitong ganito nang hindi pinag-usapan, may interagency po kayo eh. Sa mga tuwid, may mga parameters po dito. Maaring ito pong six point seven trillion na to talagang nakaakma doon sa mga directions na gusto natin gawin. Halimbawa, dito sa six point seven trillion na to, sabi ni Secretary Balisacan, we will be able to liberate at least eight hundred thousand poor people this year. Kunwari, ganun po ano. Ngayon, madi-displace, ma-upset ngayon yung ano sapagkat kumuha ang program, kumuha sa ganito. Tama naman po yung mga nauna kong kasamang nagtanong. Kailangan may vetting procedure. Do not accept this estim, this, this uh, parang uh, submissions ng isang agency, parang gospel truth. Sayang po eh. Na, na nawawalan lang ng katuturan. Lahat po ng ating directions, lahat po ng targeted natin, mga economic indicators, papunta nga po sa gusto natin, we need to grow at seven point five percent, sabi natin, para lang malampasan natin yung deficit natin, yung utang natin, maunahan natin, makapagpundar tayo ng mas maraming uh, pangkabuhayan para kahit nangungutang tayo, natatakpan nating lahat. Lahat po ng ito na upset, nasisira because bigla na lang isisingit si ganito. Eh, isipin mo, eh, isang, isang, isang congressman, malalaman niya, paano niya ma-access yung unprogram? Hindi naman niya kayang gawin yun. Y- yun po yung aming mga gusto lamang sanang makitang reforma sa ano natin. Kaya ko po ganun na nagsimula ako sa paghingi noon. Gusto naming makita, sino-sino po ba yung mga makakapangyarihang mga tao na yun na sila lamang ang may karapatang bumulong para, o oh, ibahin mo yan. Bakit po sa Congress? Nagtagal po ako ron eh. Pagkatapos naming magdebate ng tatlong buwan, parang formalidad na lang, Mister Chair. Eh. Eh di may mga adjustment na, ano po, bago isubmit sa, bago maging H G A B. Magkikreate sila ng small committee. Tatlo lang sila. Hindi na namin alam po kung ano. Sana ma'am, nandun ka pa. Huwag kang pumayag habang nag-uusap sila, nakabantay ka ro. Ah, hindi nyo pwedeng gawin naman yan. Sobra naman yan. Parang, parang ginagawa naman ninyo akong kengkoy dito. Ito yung ginawa namin because we're supposed to target all this. Meron kaming, ano, meron kaming mandato sa ating, ano, sa ating, eh, tatlong tao lang kayo, iibahin ninyo, i-reconfigure nyo lahat ito. Hindi, hindi ba ma'am yun ang ano?
Kung pwede lang po sana.
Ay, papwedehin natin. Hindi pa pwedeng, hindi pwedeng gano'n.
Sige po. S- s-
Bakit di ba natin pwedeng gano'n? Nakabantay ka lang doon. O, halimbawa, nag-BICAM. Nakabantay ka sa BICAM. Hindi ka naman magpa-participate pero tinitingnan mo sila. Hindi ba?
Baka po hindi Ken, Senator?
Ay, hindi papapasukin. Ay, si chairman, siguradong papapasukin ka.
Sige po. Basta po, papuntahin niyo po ako po. I will attend po, uh, Mister Chair.
Salamat po. Secretary Balisacan, in-improve mo yung uh, food, uh, anong tawag mo ron?
Poverty threshold ho.
Hindi, yung sa pagkain eh, sabi mo.
Uh, food threshold ho. Ah.
From eleven something thousand, naging ginawa mong thirteen thousand eight hundred seventy-three, di ba?
Ah, pa, ah, hanggang sa twenty twenty-three lang ho yan. It, that, that will still be uh, adjusted upward to account for inflation since
So itong estimate mo is only good for twenty,
twenty,
hanggang twenty twenty-three.
uh, ito yung kasi yung uh, currently adjusted. Uh, uh,
O eh, twenty-five na tayo. Bakit ang ginagawa, bakit ang binibigay mong dated uh, two years ago?
o nga ho. O nga ho. I-adjust pa nga namin ito ho, to account for inflation. Kaya it will be higher than the thirteen thousand eight hundred seventy-three. No, just as to uh, headache comparison.
I- i- yun po yung gusto kong itanong sa inyo, yung thirteen thousand eight hundred seventy-three.
Yeah, ano
Ano po to? Deflated na to o hindi?
Inflated na, ay, sa- hindi. Uh, it at pesos in twenty twenty-three ho. Kasi yung last number natin uh, was twenty twenty-three, kaya yung old number na twenty,
Ano yung base, ano yung base year nyo?
twenty twenty-three ho.
twenty twenty-three.
Uh,
So this is already not nominal, it is deflated.
uh, well, yeah, that's why we want to adjust that for uh, twenty twenty-five.
Yun nga, i- i- even if we hold this as correct, uh, bal- bali four hundred sixty-two pesos per day. Ito yung pagkain po ng isang pamilya. Ang assumption po ba natin is uh, a family is composed of five members?
Remember, so, uh,
Okay. So lima yung uh, dalawang ma- dalawang uh, mag-asawa, tatlong anak. four hundred sixty-two pesos ang budget nila sa pagkain. Sa makatuwid, ang agahan nila is worth one hundred fifty-four pesos, ang lunch is worth one hundred fifty-four pesos. Ganun din ang dinner. Is this realistic?
uh, we, uh, the, the interagency committee ho, na these are composed of uh, uh,
Ah, okay lang po yung interagency, pe- pero paano po ninyo?
realistic ho naman ho, sir, kasi ano, i, uh, those were determined by by the Department of Health, the, the Department of uh, uh, F N, the Food and Nutrition Research Institute. Sila yung ho nag uh,
So, so, so ano, ano pong nutritious food ang ipakakain natin? one hundred fifty-four pesos ang budget para sa tanghalian ng limang tao.
meron silang me- menu ho na ano, and then these are kasi priced at the most uh, uh, at the local level ho, at saka yung uh, the source of the uh, nutrients are sa mga uh, locally available uh, source.
Alam,
So hindi yung hindi yung binibili sa sa S M O or uh, or restaurants ho yung ano yung basis.
ang assumption po kasi natin, accessible po yung sinasabi ninyo eh, na combination eh. Palagay po ba ninyo ganun kakadali yun? Kung halimbawa po ang nandito sa ating kapulungan ngayon, mga ina ng tahanan, baka magagalit po sila eh. Ano po ba yung sinasabi ninyo? Sabi, one hundred fifty-four pesos, pakakainin ko yung pamilya ko. Saan ko kukunin ito? Hindi po accessible, eh. Hindi readily available. You know, because the country is not food secure. Hindi kagaya po ng Singapore na ang Singapore, wala siyang agriculture. But any time of the day, anong klaseng pagkain ang gusto niya, anong lasa ang gusto niya, ilang nutrients na available yon. That's the problem there.
Yeah, ang uh, purpose ko, Mister Chair.
I, I mean, I'm, I'm only trying to, uh, to tell you the real picture.
Yes, I I understand, uh, Mister Mister Chair, yeah.
Okay.
Uh, the purpose here kasi ho is not really to estimate uh, a decent uh, standard of living uh, uh, or uh, which depends on, uh, of course, the lifestyles and preferences of households. Uh, but to simply say that uh, if you have this particular level of income, uh, you are not likely to fall that below that uh, that level of standard of living na sa, sa mababa. Uh, uh,
Yes, yes, we, we understand the Secretary. The problem is that assumption is so general na hindi po mag-fit talaga.
uh, uh,
Kaya siguro aralin po nating mabuti.
yeah. Ang, ang basahan naman na, na, natin, Mister Chair, sa mga international practice, hindi naman ano uh, itong exercise na ginawa natin eh sa atin-atin lang.
Yes.
Over time kasi ang practice naman ho.
Mister Chair, may time pa ako?
Uh, wala na po.
Ah, wala na.
Opo.
Ah, pwede bang isa na lang para <laughs> pasensya ka na.
Pero,
Yun pong...
Pero quick interjection, Mister
ah,
yeah.
Chair, with the indulgence of Senator Marcoleta.
okay, okay.
A quick note lang po, Secretary R C, dun sa sinasagot niyo kay Sen Marcoleta. I, I, I should think ang target natin o ang baseline natin should be a decent standard of living. Opo, na hindi lang pegged sa kung ano yung minimum wage ngayon or what, but totoo po, a decent uh, standard of living. Yun lang po, I, I was very struck kasi by yung isang sinabi niyo po. And then let's peg the rest of our budget assumptions and targets and uh, actual appropriations to that. Salamat, Mister Chair at Senator Marcoleta.
Thank you. Yeah, go ahead.
Isa, isa na lang, Mister Chair.
Sige po.
Sa twenty twenty-six po, ah, Secretary, ah, ang L G Us po ay magkakaroon ng ah, one, one point three five trillion share po sa kanilang, ah, yung NATA po, hindi ba? This is about thirteen percent increase. Tama po, ano? Ah, ang problema po nito, parang sa papel, masayang masaya po yung ano eh. Kaya lang kung di po ako nagkakamali, merong, merong executive order, I, I don't know, the, parang one hundred thirty, na para ma-avail ng L G U po yung additional na uh, NATA, dati I R A sa kanila yon. They have to comply with total devolution. Kung halimbawa, kamukha ng Valenzuela, sasabihin ni Mayor Wes, eh hindi ko na hindi ko na tatanggapin ang konting baryang idadagdag mo sa akin if I need to be. Isipin nyo sa iba pong mga barangay na maliliit o kaya munisipyo. For example, even, even a communal irrigation, siya na.
O ikaw na kanya mag-finance ng ospital mo, eh total na, meron ka naman. Tatanggihan po nila yon kasi mas, mas lalo po silang mahihirapan kung <laughs> madidevolve. Sana merong transition. Uh, capacitate them first. L- Let's say two or three years or even five years. Ngayon, pag okay ka na, oh, boss ha, devolve ka na. Ikaw na dito. Baka po mangyari, di ba, Madam D B M? Thank you.
Um, tama po, Mister Chair, meron pong, ah, meron pong transition plan na base po yun sa pag-aaral ng NEDA po ni Secretary R C Balisacan. Ah, mm, na-present na rin po niya yung result. Kinakailangan po ng transition plan at saka yung capacity building sa ating mga local government units at ah, karagdagang ah, support po doon sa mga lagging, yung talagang hindi po kaya ng full devolution. Hinihintay lang po natin yung ah, executive amendment dun sa executive order na nabanggit niyo po kanina para magkaroon po tayong transition, Madam Chair, ah, Mister Chair.
Sige, salamat po. At saka sa susunod naming hearing, sana po nandun na kayo. Mas gusto ko po kayo kaysa kay Mister Toledo. Mister Chair, salamat po.